Magandang araw mga kababayan. So welcome or welcome back sa ating YouTube channel. So once again, Pilipinas News Channel nga pala. So may update tayo ngayon, isang breaking news na nangyayari sa iba't ibang lupalop ng mundo. Related ito sa mga flights na na-cancel. So itong ating reference or ating source ay nagmula sa News five. Sinabi dito, minomonitor ng Department of Information and Communications Technology or D I C T ang patuloy na software outage na umano'y sanhi ng isang maling update ng isang cybersecurity provider. Nakaapekto ang nasabing outage sa mga kumpanya sa buong mundo, kabilang na ang Pilipinas na gumagamit ng nasabing cybersecurity product. So according dito, we assure the public that the department does not use the same cybersecurity service provider and that no D I C T systems or assets have been affected, ani ng D I C T News five. So, isinulat ng organizing committee ng Paris twenty twenty-four na naapektuhan ng global cyber outage ang I T operations nito isang linggo bago magsimula ang Olympics. So mga kababayan, bali ang nangyari dito sa Pilipinas, yung mga flights, uh, karamihan ng flights na meron tayo sa mga airports natin ay na-cancel dahil dito sa cybersecurity failures or technical outage and I T outage. So hindi lang sa Pilipinas kundi meron din sa Paris and sa other parts of the world ang nangyayari na ito. So we have activated contingency plans in order to continue operations ayon sa organizing committee. And hindi idinetalye ng komite kung paano naapektuhan ang kanilang operasyon. So sa buong mundo mga kababayan, alam naman natin na yung Microsoft ay napakasikat sa computer, sa lahat ng bagay. Simula nang nagkaroon ng uh, computer at nag-advance yung computers natin at dahil kay Bill Gates, no, it paves the way sa mga bagay-bagay na ginagamit natin sa mundo ngayon, kagaya ng smartphones, uh, coding, programming, et cetera. At lahat ng halos makinarya na kumikilos ngayon sa advancement ng mundo ay dahil nagsimula yan sa computers. So ano nga ba yung dahilan kung bakit nagkaroon ng uh, tinatawag na outage dito sa I T outage? So ito ay dahil sa, according dito, okay, it was written July nineteenth, twenty twenty-four as of seven eleven p m out, uh, update. Sabi dito, a massive I T outage is currently affecting computer systems uh, worldwide. So computer systems worldwide ang naapektuhan.
ng outage na ito. In Australia and Aotearoa, New Zealand, reports indicate computers at banks, media organizations, hospitals, transport services, shop checkouts, airports, and more have all been impacted. So hindi lang yung airports pala ang natamaan ng outage na ito, kundi yung mga computers at banks, media organizations, hospitals, transport services, shop checkouts, and yung airports nga na sinasabi ko sa inyo na apektuhan ng outage na ito. So ganyan yung disadvantage naman mga kababayan ng sobra tayong nakarely sa advancement ng computers. Nakarely tayo sa technology. Ngayon pag nag-failure yung isa niyan at yun yung ginagamit natin or we are using it massively sa buong, halos buong mundo, eh pagka nagkaroon ng problema, ito ay apektado yung buong mundo. Okay? At maging tayo sa pamumuhay natin, yung ekonomiya natin, madedelay. Dahil dyan, kagaya nitong sa airports na nabanggit natin or dito sa News five, na nakalista dito yung mga iba't ibang mga flights na na-delay na nga at hindi na natuloy dahil dito sa cyber uh, outage na ito or I T outage. So magkakaroon tayo ng problema, hindi lang sa bansa natin kundi sa buong mundo. So today's outage is unprecedented in its scale and severity. The technical term for what has happened to the affected computers is that they have been bricked. Okay? This word refers to those computers being rendered so useless by this outage that at least for now they may, they may as well be bricks. The widespread outage has been linked to a piece of software called Crowd Strike Falcon. So yun yung piece of software lang, Crowd Strike Falcon pala, yung naging dahilan ng problemang ito na pinagsasaperan or pinagdudusahan ngayon ng mga uh, maraming tao sa buong mundo at maraming bansa. So what is it and why has it caused such widespread disruption? Ano ba yung ibig sabihin nitong Falcon or Crowd Strike Falcon? So it says here, CrowdStrike is a U S cybersecurity company with a major global share in the tech market. Falcon is one of its software products that organizations install on their computers to keep them safe from cyber attacks and malware. Falcon is what is known as Endpoint Detection and Response, or E D R, software. Its job is to monitor what is happening on the computers on which it is installed, looking for signs of nefarious activity such as malware. When it detects something fishy, it helps to lock down the threat. Okay? So this means Falcon is what we call privileged software to detect signs and attack. Falcon has to monitor computers in a lot of detail, so it has access to a lot of the internal systems. This includes what communications computers are sending over the internet, as well as what programs are running, what files are being opened, and much more. So napakalaking bagay pala itong uh, Falcon na ito na kung saan ito yung nag-ooperate sa computer systems and ito yung ginagamit massively ng buong mundo. Halos lahat ng technology natin naka-attach dito na kung saan kapag nasira itong Falcon na ito, ganun na mangyayari, madedelay ang lahat. So in this sense, Falcon is a bit like traditional antivirus software but on steroids. Minomonitor ng Department of Information and Communications Technology ang patuloy na software outage na umano'y sanhi ng isang maling update ng isang cybersecurity provider. So ayon ulit ito, ayon ulit ito sa News five. Nakakaapekto ang nasabing outage sa mga kumpanya sa buong mundo, kabilang ng Pilipinas na gumagamit ng nasabing cybersecurity product. Pero sinabi dito ng department, we assure that the public that the department does not use the same cybersecurity service provider and that no D I C T systems or assets have been affected, ani ng uh, D I C T. So yun nga no, mga kababayan, isang malaking uh, hamon na naman ito sa mundo na kinakaharap ngayon, maliban pa sa mga wars, rumors of wars, and yung flood na yan sa China, at yung mga iba't ibang sunog na nangyayari other parts of the world. So, kakaiba na talaga yung nangyayari ngayon. So, hindi pa nga tayo nakaka-move on sa pandemic, hindi pa tayo nakaka-move on sa gera, meron pa tayong kinakaharap na malapit ng gera, tapos ganyan pa yung mangyayari. So, lesson learned ngayon mga kababayan na too much reliance on technology uh, may result to like this situation. So, kagaya ng sitwasyon na kinakaharap ngayon ng buong mundo dito sa um, simpleng software virus na ito, nag-shutdown yung mga reliable companies na, na kung saan ito rin yung ginagamit ng mga maraming tao ngayon. Kagaya ng mga delay flights, no? Alam ko maraming mga tao na pupunta sa kanilang mga appointments, businesses, sa family vacations bago magpasukan, pero na-delay na dahil nga dito sa maliit na bagay na to. Pero hindi siya maliit na bagay, kung tutuusin, malaking bagay siya sa para sa buong mundo. So once again, sana may na may natutunan kayo sa video na to and at least na-update ko kayo. If you want uh, to have updates sa channel natin, please like and share this video. Once again, Pilipinas News Channel, peace out.